Magandang araw, mga munting ilaw!
Kamusta kayo ngayon, mga bata? Ako pala si Kuya Harvey.
Ako naman si Ate Jo.
Ate May naman ang itawag niyo sa akin.
At Kuya Jad naman ang sa akin. Handa na ba kayong makisaya sa amin?
Halina kayo!
Makinig at makikanta!
Matuto at makisaya!
Welcome sa Mga Munting Ilaw!
Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm! Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot, chin up. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot, chin up, turn around. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Sit down!
Hello mga kids! Ngayong buwan ng June ay ating pararangalan ng mga ama. At marami tayong pwedeng itawag sa kanila. Minsan ang tawag natin ay Papa, Pa, Daddy, Father, Tatay, at marami pang iba. Ako, ang tawag ko sa kanya ay Daddy. Pag-aaralan natin ang mga tatay sa Biblia na nagpakita sa atin ng magagandang aral sa buhay. At atin ding pag-aaralan kung paanong pahalagahan, mahalin at igalang sila according pa rin dito sa Bible. O ano, handa na ba kayo sa ating kwento?
Ito natin ngayon ay tungkol sa tiwalang ipinamalas ni Abraham sa ating Panginoon. Si Abraham at ang kanyang asawang si Sarai ay masayang nagsasama sa buhay. Madalas nilang ginagawa ang mga bagay-bagay ng magkasama, katulad na lang ng pagluluto, at naglalakad sila ng at nagpe-pray din sila sa Panginoon ng magkasama at marami pang iba. Ngunit mayroong isang bagay na wala sa kanilang buhay. Wala silang anak. At ang isa pang problema ay matanda na si Sarah at si Abraham. Para na silang mga lolo at lola, kaya parang imposible na talaga na magkaroon sila ng anak. Kaya't kahit gustong-gusto nilang magkaanak, ay parang wala na silang magawa. Isang araw, may nakita si Abraham na tatlong mamang papalapit sa kanilang tirahan. Agad niya itong sinalubong at inalok ng maiinom na tubig at makakain. At inalok din niya ito ng lugar na pwede nilang pagpahingahan.
Mga kapatid, magandang umaga sa inyo. Nais nyo ba munang magpahinga, makainom ng malamig na tubig at makakain? Ipaghahanda kayo ng aking asawang si Sarah.
At buong pagmamahal na naghanda si Sarah ng makakain at maiinom para sa kanilang mga bisita.
Pasok po. Ito po ang aming munting tahanan. Sarai, narito ang ating mga bisita. Maaari mo ba silang ipaghanda ng mga pagkain? Ayan na, ating pagkain.
Abram, kayo ng inyong asawa ay magkakaroon ng anak na lalaki.
<laughs> Ako, magkakaanak pa. Sa tanda kong ito?
Ba't tumawa ang asawa mo, Abram, dahil sa sinabi ng kasamahan ko?
Mukha mang imposible at hindi kapani-paniwalaan na magkakaanak pa kayo dahil sa edad ninyo. Subalit, walang imposible sa Diyos. Magtiwala lamang tayo sa Diyos. Pwede niya gawin kahit ano sa buhay natin.
At ganun nga ang nangyari sa araw na iyon. Isa, dalawa, tatlo, apat na buwan ang lumipas at marami pa, ngunit wala pa ring naganap na pagkakaroon ng anak sina Sarah at si Abraham. Ngunit sa kabila ng matagal na paghihintay, ay kahit kailanman hindi nagduda at nagdalawang isip sa pangako ng Panginoon si Abraham. Nanatili siyang nagtitiwala sa Panginoon na ibibigay nito ang pangako ng isang anak na lalaki.
Panginoon, mukha man pong imposible na kami magkakaanak, lalo na't ako'y 100 taong gulang na. Ngunit patuloy pa rin po kaming nagtitiwala na inyong tutuparin ang inyong pangako na kami magkakaroon ng anak.
Hindi nga nagtagal ay nakaramdam na ng kakaiba si Sarah. Ibinigay na ng Panginoon ang pangako nitong anak na lalaki sa kanilang mag-asawa.
Abram! Abram! Tinupad na ng Panginoon ang pangako niya sa atin na tayo ay magkakaroon ng anak. Ako ay buntis na!
Talaga? Napakabuti ng Panginoon sa atin. Maraming salamat sa Diyos at tayo patuloy na nagtiwala sa kanyang mga pangako. Talagang walang imposible sa ating Panginoon.
At Isaac ang ipinangalan ni Abraham at ni Sarah sa kanilang anak. Inalagaan, minahal, at tinuruan si Isaac ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang amang si Abraham, ng tamang pagtitiwala sa Panginoon. Tunay nga mga kids na dapat lang talaga tayong magtiwala sa ating Panginoon at kanyang tutuparin ang lahat ng kanyang mga pangako sa atin.
Hi mga munting ilaw! Maglalaro tayo ngayon ng baton relay. Yung hawak nyo ngayon dyan ay baton. Ngayon, ganito yung gagawin sa ating game. Yung unang player, tatakbo siya sa kaliwa ni Ate Jo tsaka ni Kuya Jed. Iikot kayo dito sa kanila, tapos ia-appear nyo yung next player, then iaabot nyo yung baton. Sunod-sunod hanggang sa dulo. Ang unang makakatapos na team ay mananalo. Ready na ba kayo maglaro ng baton relay? Team 1, are you ready?
Yes!
Team 2, are you ready?
Yes!
Okay, maglalaro na tayo ha. Ready? Get set! Go! Okay. Sige. Okay! Okay, congratulations! Ang nanalo ay ang Team 1. Pero okay lang yan, Team 2. Kasi ginawa nyo pa rin yung best nyo. Ang saya ng laro natin, mga munting ilaw, no? Okay, pero lalong mas masaya dahil nagkaisa kayo sa inyong team. Nagtulong-tulungan kayo para matapos ninyo ang laro. Pero ang mas mahalaga ay natuto kayong makisama sa inyong mga kalaro para maging mas mabilis at maganda. So very good sa inyong lahat mga munting ilaw. Congratulations! Yay!
Hi! Pagod na ako mag-aral pero hindi Hindi ko pa rin memorize lahat.
O bakit anak? Anong problema?
Eh kasi Papa, whole day na po ako nag-aaral, nag-memorize. Pero parang hindi ko po ma-recall lahat ng inaral ko.
Ganun ba? Eh anong subject ba to?
Science po, Papa.
Ah, science. Alam mo, ganito lang yan anak. Dapat, iniintindi mo muna yung konsepto ng bawat lesson. Kasi hindi naman mahalaga na memorize mo nga, hindi mo naman naiintindihan, di ba? Sige, ganito, pag-aralan natin yung unang part ha. Ang ibig sabihin nito, ganito. O ano anak, may natutunan ka ba?
Opo, Papa. Thank you po. Tinulungan niyo ako, ah.
Oo naman anak, masaya ako na natutulungan kita sa studies mo. At salamat din sa tiwala mo kay Papa ha. O huwag ka nang kakabahan bukas sa exams mo ha, dapat magtiwala ka lang sa Panginoon.
Paano po kapag nakalimutan ko, Papa?
Paano pag nakalimutan mo yung mga sagot? Alam mo, dapat maging confident ka na kasi nag-aral na tayo at pinag-pray na natin yan. Tsaka tutulungan ka ng Panginoon na maalala mo lahat ng inaral natin ngayon.
Thank you po talaga, Papa, sa help niyo at sa guidance niyo. I love you po.
Love you too, anak. Sige, aral na tayo.
Yan. Hi mga bata! Inaayos ko lang yung necktie na ginawa ko para sa aking daddy. Kayo rin, gagawa rin ba kayo ng necktie kay daddy? Ang cute kasi nila pagbibigyan natin sila ng necktie na gawa sa papel. Halika, ang kasama ko ngayon ay si Ate Mea at si Ate Aya. Hi! Yan. Ang kailangan natin para gumawa ng necktie para kay tatay ay bond paper o kaya pwede rin yung mga colored papers. Pero mas maganda ang bond paper para kayo mismo ang mag-design. Kailangan natin ng mga crayons o kaya pang-decorate. Pwede rin mga markers at tape. Kailangan din natin ng pin o perdible. At scissors. Yan, handa na ba kayo? Sige, gawa na tayo. Una, kuha tayo ng bond paper. At kailangan natin siyang itupi ng ganito para maging square. Dapat sakto siya dun sa dulo. Ayan. Gugupitin natin itong side na ito dahil hindi natin siya kailangan. Gagamit tayo ng gunting, pero tandaan na humingi ng tulong kay mama o kay papa.
Ayan. Pag nagupit na, magkakaroon tayo ng square na paper. Ayan, tama si Ate Aya. At si Ate Mea. Ah, sige, galing dito, dito natin gagawin ang necktie. Dapat nakatayo siya ng ganito. Okay? Handa na ba kayo? <laughs> Una, tupi natin dito sa linya para tayong gagawa ng ice cream cone. <laughs> Tapos yung kabila naman. Sunod naman, dapat ganito magiging itsura. Baliktarin natin. Tapos tutupi natin siya na halos magiging pantay niya itong nasa gilid. Tapos tutupiin natin siya. Parang ganito. Dapat halos pantay niya yung nasa gilid. Okay? <laughs> Pagkatapos, tupi ito pero huwag papaabutin sa taas. Ganyan. Tapos tupi natin ulit itong natitira dito sa taas. Dapat lumagpas siya dun sa dito sa mas malaki. Dapat merong sobra dito. Yan. Galing ni Ate Aya at ni Ate Mia. Pagkatapos, tupi natin ng onti dito sa gilid. Para lang magkaroon ng onting line. Tapos buksan natin ulit. Pagkatupi dun sa gilid at merong ganito, pero bubuksan ulit. Tapos, itong side na to, tutupiin natin hanggang dito sa gitna. Yan. At yung matitira dun sa gilid, tulad nito, huwag niyo siyang itupi hanggang dulo. Dapat meron siyang corner dito. At ganun din sa kabila. Itong side ay ididikit sa gitna.
Tapos, baliktarin na natin. Ganito yung magiging itsura ng necktie. Pero parang may kulang. Dapat ata lagyan natin ng decorations. Sige, koloran na natin siya. Kahit ano pwede natin isulat. Kahit letter para kay Daddy, lagyan natin sa necktie, pwede rin. Ayan, kamusta sa pag-decorate, Aya at Ate Mia?
Okay naman. Ikaw, Aya, kamusta ka?
<laughs>
Okay po.
Pagkatapos natin designan <laughs> or koloran ng ating necktie, pwede na natin siyang lagyan ng pin dito para pwede siyang isuot. At pwede rin nating idikit to para hindi masira. Ayan. Ito po. Gagamit tayo ng tape at ng safety pin. Ayan. Tapos ididikit natin siya dito sa gitna. Ayan. Kuha kayo ng tape. Sige, ako muna. Tapos, pasok natin siya dito.
Buksan niyo muna para alam niyo kung asan niyo ididikit niyo. Tsaka natin siya ilagay sa necktie. Dapat yung nabubuksan, nandito siya sa labas para masuot natin yung pin. At iguglo ko tong nasa loob para hindi siya masira. Ayan, okay na? Pakita niyo nga yung gawa niyo. Wow! Sana kayo rin ay nag-enjoy sa paggawa ng necktie na to. At huwag niyo kakalimutan ibigay kay Daddy. Salamat!
Hi mga Munting Ilaw Kids! Ang song natin for today ay Father Abraham. So ang first part, kakantahin lang natin. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. And then, right arm, sigaw natin. Right arm. And then kakantahin ulit natin. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm. And then next, left arm. So right arm, left arm, and then kakantahin natin yung buong song. Father Abraham, and then right foot. Father Abraham, ilan na yon? Right arm, left arm, and then right foot. Tapos, left foot. Apat na yon. Right arm, left arm, right foot, left foot. Father Abraham. And then ang next one, chin up. Father Abraham has many sons. And then ang last one, iikot. Father Abraham has many sons. And then yung dulo, upo tayo, sit down. Okay, ngayon, try naman natin with music. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm! Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot. Father Abraham has many sons.
Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot, chin up. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot, chin up, turn around. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Sit down! <laughs> Very good! Mamaya, pwedeng-pwede niyo na kaming sabayan.
O mga munting ilaw, naaalala niyo pa ba ang kwento natin ngayong araw?
Ang pagtitiwala ni Abraham sa Panginoon, ang kanyang paniniwala na tutuparin ng Panginoon ang pangako niya sa atin sa tamang panahon.
Na dapat lamang tayong maniwala at patuloy na magdasal sa Diyos kahit gaano man katagal sagutin ng Panginoon ang ating mga panalangin.
Kaya tayo naman kids, tignan at tularan natin ang pagtitiwala ni Abraham sa Diyos at maging ng ating mga ama sa tahanan.
Salamat po sa magandang turo at halimbawa niyo sa amin. We love you, Pa!
Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm! Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot, chin up. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Right arm, left arm, right foot, left foot, chin up, turn around. Father Abraham has many sons. Many sons has Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let's all praise the Lord. Sit down!
Mga Munting Ilaw!